Hi guys, maraming nagtatanong kung ano daw breed, no, yung mga alaga ko. So, papakita ko sa inyo guys. Ito guys ay mix lang to. So, hindi siya pure. So, buntis siya guys ng 1 month. So, ito guys ay duroc yung binigay natin na similya, no. So, artificial insemination yung ginawa natin dito sa ating inahin. So, ito lang yan guys. So, 1 month na buntis na yan. Then, so ito guys ay mix pa rin to. Petrain yung ginamit natin na boar dito. Then yun, artificial insemination pa rin. Ito guys pala ay buntis siya ng almost 2 months na. So ito guys ay landrace. So tingnan nyo yung tainga niya nakatabon sa mata, no? So ito yung pure breed natin. So yung ginamit natin na boar dito ay duroc, no? So artificial insemination pa rin. Nag-experiment tayo, no, sa mga lumalabas na biik niya. So titingnan natin kung makakuha ba tayo ng magandang papatining natin, no. So itatry natin. Ito, baka kuha tayo dito ng boar, no, para hindi na tayo bumili. So titraining natin para makakuha tayo ng similya. So yun lang guys, no. So yung mga gamit natin ay mga light material lang muna para makita natin kung kikita ba tayo dito. So papagawa tayo ng pen nila na para mas komportable sila sa kanilang kalagayan, no? So yun lang guys. Happy pig farming. Bye guys.